Nasa 50 bahay tinupok ng apoy sa isang barangay sa Parañaque City. Aabot sa 100 pamilya apektado. Si Bel Custodio sa detalye.
Ganito kalawak ang apoy na lumamon sa nasa 50 bahay sa Sitio Fatima 6, Barangay San Isidro, Parañaque City, bandang alas 7:30 kagabi. Mabilis itong kumalat dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Pahirapan pa ang pagpasok ng mga truck ng bumbero sa mga iskinita dahil sa makipot na daan na lalong nagpahirap sa pag-apula ng apoy. Ang mga residente, lalo na ang mga kabataan, nagtulong-tulong sa pagpatay ng apoy sa pamamagitan ng bucket relay. Pansamantala munang nagsilikas ang mga nakatira dito sa evacuation center na itinalaga ng lokal na pamahalaan. Ang masaklap pa, dahil sa sunog nawalan din ng kuryente ang buong barangay. Isa ang single mother na si Aling Irma sa mga biktima ng sunog. Ginugunita niya ang anibersaryo ng pagpanaw ng kanyang asawa. Nawalang buhay dati, ngayon naman bahay ang nawala.
Mabilis po talaga, as in, mabilis. Pag talikod ko nga po, wala. Wala talaga, as in, ano na yung apoy, sa bubong na mismo. Nananawagan po kami na yung mabuting puso po na tulungan niyo po kami. Wala po kahit isang ID, kahit isang damit, wala po ako naisalba.
Tinatantyang 100 pamilya o nasa 300 individual ang apektado ng pagliyab. Ayon sa ilang residente, pumutok na kuryente mula sa isang bahay ang naging mitya ng sunog. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang totoong dahilan.
Nakita natin na kailangan pang itaas ang alarma because of, kung mapapansin naman natin, yung access talaga nung fire incident medyo limitado kasi dalawang point lang na iskinita pa. One lane lang siya. So once na naabusan ng mga tubig yung nandoon na unahan ng fire truck, eh hindi ka agad-agad nabibigyan ng engine relay ng mga kasunod na fire truck sa kanila.
Mabuti na lamang at ligtas ang lahat ng residente, pero isang bumbero ang nai-report na nasuffocate na kaagad din namang nabigyang lunas. Bandang alauna kaninang umaga na apula ang sunog. Tinatantya nga abot sa 500,000 piso ang halaga ng pinsala ng sunog. May nakaabang naman na tulong ang lokal na pamahalaan ng Parañaque.
Bukas baka dumating din sila for financial at saka mga building equipment.
Pinaplano na rin na magkaroon ng reblocking sa lugar para magkaroon ng sapat na espasyo sa daanan.
Tayo po ay nasa flood fire prone area. At the same time, magkaroon sila ng tamang daan para madali po yung access natin sa mga bumbero natin. Ako din po ay nananawagan ng tulong, pasimulan tulong po natin kasi po yung ating po nasunugan ay wala po nasalba. Simula po sa used cloth, hygiene kit, at yung magagamit po ng mga bata, kahit po gatas o ano man po natin maitutulong po.
Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.